Yellow, yellow. Magandang gabi. Ito, nasa bag 2 na ako sa aking ina-assemble. Ito, ibinuhos ko na kasi sabi niya dun sa ano, sa instruction, ibuhos mo. O, sabi niya, <laughs> yung bag 2. Ito yung ano, bag 2. Medyo ewan ko, mas malaki ito. Pero may maliliit doon. Dalawa. Dalawa yung, kasi may sa bag na ano, na may nakalagay na maraming to. May bag pang maliit. Yan na nakalagay. Kaya andi dito na ako. Dito na ako. Page 18 na ako. Ayan, page 18. Dito na ako. Kasi ito na. Ito na sa akin. Andito na. Tama naman yung ilagay ko, ayan. At saka meron din yan. <laughs> Kaya ang mangyayari ganyan. Okay. I-update ko na naman kayo ulit pag nasa bag 3 na ako. Okay. Okay, doki mga kadayang. Bye-bye.